Oh, Mami Jho, shout out sa iyo ha.
Hello po, mega love shoutout po sa ating lahat. Ako po si Mami Jo at uh, isa pong reactor ng Kalingap na naririto po para po tayo ay magbigay ng isang uh, maiksing reaksyon para po dito sa tinutulungan ng ating uh, Kalingap charity vlogger na si uh, Jun Grajo Official. Ayan, suportahan po natin guys, Jun Grajo Official. Kung hindi pa po kayo nakasuporta sa kanyang channel, suportahan po natin guys, mag-subscribe po tayo, i-hit natin ang notification bell para po tayo ay makatulong sa kanyang mga adhikain na pagtulong sapagkat siya po ay matagal na uh, kasamahan ni Kuya Val Santos Matubang na patuloy pong tumutulong kaya, kaya, kaya wala mang views o kaya may views, hindi po niya alintana. Ang higit po para sa kanya, ang priority niya po ay uh, makatulong. May uh, pusong kalingap, may pusong mahabagin, may pusong maawain, at may pusong mapagmahal para po sa mga taong nangangailangan. Siya po si Jun Grajo Official. Ayan, wag po natin kalimutan. At syempre po, uh, patuloy din po nating suportahan Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, and Roel of Malalag. Ayan po, dahil sila po yung mga Matubang family na patuloy at patuloy sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ang kanila pong adhikain ay ang makatulong lamang po, wala pong iba. Ayan. So, uh, atin pong panoorin ang isa sa mga natulungan or ang isa sa mga uh, video ni Kalingap Jun Grajo Official. Ayan. Tara po, samahan niyo po ako at atin pong uh, panoorin bago po tayo makapagbigay ng maikling reaksyon sa kanyang uh, video. Pansinin po natin guys ang kanyang mga paa, baluktot po or uh, putol po yung buto ng kanyang uh, mga paa.
Hindi pa nagtatanghalian si Kuya.
Ayan guys. Hindi pa raw kumakain si tatay.
Hindi pa kayo nagtatanghalian? Gusto niyo bilhan ko kayo ng pagkain? Ha? Bilhan ko muna kayo. Ah, sige. Hindi naman kayo alis dito, ha? Sige, bilhan ko muna kayo ng pagkain.
Ngayon po guys, uh, dito po sa video na ito na ating uh, na, napanood is makikita po natin na si Jun Grajo Official ay may pusong maawain po sa mga kagaya ni tatay na halos mamalimos or mag, mangalakal kahit na sa kanyang kalagayan is uh, hindi niya ininda yung kanyang kalagayan kahit na po siya ay naka-wheelchair. At uh, kahit po anong oras siya ay uh, maghanap buhay para po makakain lamang po sila. At nasumpungan nga po siya ni Jun Grajo Official dito sa daan or sa kalsada na ito na uh, kanya pong nilapitan para po tanungin, para po interviewin, para po uh, malaman kung anong talagang kanyang kalagayan. Dito po natin makikita ang isang tao na may pusong uh, maawain, may pusong matulungin at may pusong kalingap po. Kung kaya po, uh, ito ay uh, kinausap ni Jun Grajo para po mabigyan ng kanyang pangangailangan kahit po sa maliit na halaga or sa konting bagay lamang po. At dahil nga po sa hindi pa siya kumakain, si Kuya Grajo po, eh, si Kuya Jun Grajo Official po ay uh, bumili ng makakain para po pamatid gutom sa matanda na uh, kanyang natagpuan dito sa tabing kalsada. Panoorin pa po natin.
Ito, may ulam, sa kanin.
Ayan, salamat kay Kuya Jun Grajo at binigyan niya ng pagkain si tatay.
Kain ka na, kuya. Ayan, o.
Imagine, isang kamay lang ang kanyang uh, ginagamit.
Hindi ka pa pala kumakain. Ay, hindi mo ano, no. Teka, tanggalin ko sa plastic yung ano, yung kanin, ha. Ayan, mga kalingap, at bigyan natin ng kanin.
Ayan, si Kuya Jun Grajo ay isa pong kalingap na may uh, pusong maawain at mapagmahal para sa kapwa.
Bigyan kita ng tubig tayo, tubig. Ayan tayo, tubig. Buksan ko na.
Ayan. Kaya atin pong suportahan ang kanyang channel para po mas marami pa siya nga matulungan.
Kausapin natin mamaya si Kuya kung taga saan ba siya. Mamaya pagkatapos niyang kumain. Nakalingap dahil sabi niya, kape lang daw siya kaninang umaga. Ibig sabihin, wala pa siyang almusal, kape lang.
Siya po talaga, si Kuya Jun talaga, ay mayroong pusong maawain.
Tapos tanghalian, wala pa rin tanghalian. Kaya binilhan ko kagad siya ng pagkain.
Ayan, suportahan po natin Jun Grajo Official. Ayan, siya po ay isang, uh, ayan, Jun Grajo Official, suportahan po natin guys.
Yan po ay isa sa mga tinulungan ni uh, Jun Grajo Official, isang katibayan or isang katunayan po na siya ay mayroong mabuting puso na naghahangad na makatulong sa mga taong uh, salat sa kahirapan. Kagaya na lamang po ni tatay na naka-wheelchair na po at uh, naghahanap buhay pa rin po. Siya po ay uh, may kapansanan. Kung makikita po natin na siya ay stroke person or uh, kumbaga na polio po ang kanyang uh, ang kanyang braso. And then kung makikita pa po natin guys, ano, ang kanyang uh, kalagayan, dahil kung mapapansin po ninyo guys, mamaya makikita po natin na siya po ay uh, may disorder or I mean meron po siyang kapansanan bukod sa uh, pagiging polio ng kanyang kamay, yung kanya pong uh, mga paa.
Kapitbahay nyo, inaabutan na lang kayo ng pagkain. Bali, ikaw lang pala naghahanap buhay sa inyong dalawa. Kawawa naman mga kaibigan, mga kalingap ang kalagayan ni Kuya. Mauwi ka na niya sa inyo? Ha?
Kawawa naman siya.
Paano kuya kung ano, kung wala kang kinikita sa pagkaka- pangangalakal,
At uh, mabuti na lamang po is uh, nasumpungan siya ni Kuya Jun Grajo Official at siya po ay binigyan ng pambili ng bigas, pambili ng ulam para po siya ay makauwi na.
ano ginagawa mo para may pambili kayong bigas?
Dahil dalawa na lamang po sila sa buhay. Siya lamang po ang naghahanap buhay.
Ah, meron ka, nag-iipon kayo ng mga tanso, ganon.
Ayan. So mabuti na lamang po ano, at talagang uh, nandyan si Kuya Jun Grajo Official guys.
Kawawa mga kaibigan kalagayan ni Kuya. Ito yung wheelchair niya. Kuya, sira na rin yung wheelchair mo, ano? Ay, hindi pa.
Binigyan siya ng pera ni Kuya Jun Grajo na kahit nasabihin natin na hindi pa ganun kalaki ang kanyang channel is hindi po siya tumitigil para makatulong maghanap ng matutulungan kahit na po sa maliit na halaga.
Akala ko, akala ko sira na, hindi pala. Ah, oh. Ano yan, binili mo? Hindi lang yan. Ha?
So ayan po muli guys, atin po nga patuloy na suportahan ang buong Kalingap community, ang uh, Kalingap uh, family, dahil po sa kanilang ginagawang pagtulong sa mga nangangailangan. At syempre po, uh, Kuya Val Santos Matubang Kalingap Rab, Ate Edna, and Roel of Malalag. At syempre, kagaya nga po ng uh, video na ito, kung gusto niyo pong mapanood ang video na ito, puntahan po natin Jun Grajo Official. Siya po ay ang naka, uh, scout or ang nakakita dito sa matanda na ito na hindi po nag-atubili na Bilhan ng pagkain dahil sa kanyang awa, bigyan ng pera, pambili ng bigas at ng pangulam. At uh, para po hindi na siya mangalakal ng maghapon na yan dahil po siya po ay may kapansanan, siya po ay naka-wheelchair lamang. So isang patunay lamang po na ang mga kalingap or si Jun Grajo Official ay uh, may mabuting puso, may pusong maawain, may pusong mapagmahal, at may pusong kalingap. Suportahan po natin Jun Grajo Official. Ayan. Bye! Hanggang sa muli po, abangan po natin ang kanyang mga susunod na video. And please, subscribe his channel and don't skip ads. Thank you so much. Suportahan niyo rin po, Mami Jo.